At so ayun mga kaasang, napansin ko yung ating uh, female dito na flowerhorn na naglilinis ng kanyang uh, tank. At ayan, kung papansin nyo, nangingitim na siya. Yung mata niya parang galit na galit. At humahanap na siya ng spot. So alam na natin kung anong mangyayari pag ganyan ang mangingitlog yan. So itatry natin yan dito sa ating batang-batang metal storm din. So ayun, kailangan na natin ilabas yung ating mahiwagang clay pot dito kung saan dito tayo nagpapaitlog ng mga flowerhorn dahil gusto nila sa mga rough surfaces mangitlog. Pwede rin namang walang ganyan, pwedeng tiles, pwedeng wala. Pero mas maganda yung meron kasi mas madali natin makokontrol yung itlog kung gusto nating ilipat. Tapos maglalagay din tayo nitong breeding cage. So meron tayong ginawang breeding cage dito. Nasukat na sukat doon sa ating paitlogan. So dati ang ginagamit ko pag ganyan, nagdi-divider lang ako. Pero ngayon eh gumagamit ako nitong breeding cage kasi ang hirap tanggalin ng divider dito sa aking fifty gallons at medyo hassle tanggalin at masikip. Actually hindi talaga ano, hindi talaga kayang pasukan to ng salamin na fifty gallons dahil sa sump niya tsaka yung ginawa naming uh, isang level pa na ano na stand. So ayan, ganyan na yung ginagamit ko. At syempre ilalagay natin sa loob itong female na to. Uh, tingin ko uh, mangingitlog na to. First time lang nito mangingitlog dahil bata pa talaga to. So hindi ako maasa ng kahit ano dito. Mangitlog man to o hindi, makabreed man sila o hindi, eh ayos lang. Uh, tayo ay nag-e-enjoy lang sa ating fish keeping, no? So ganyan ang proseso ng pagbe-breed ng flowerhorn sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga bago pa lang. Hindi yan basta-basta pinagsasama talaga at masyado silang territorial. Hindi mo rin pwedeng pagsamahin talaga sila forever. So ang ginagawa ay nilalagyan siya ng breeding cage. Minsan nilalagyan ng divider. So ang mangyayari yan, yung female nasa loob, yung male nasa labas. Ganyan yung pag-pairing sa kanila, no? Ako ang ginagawa ko mga isang araw na nakaganyan. O kalahating araw. Tapos susubukan ko silang pagsamahin. At yun, hindi ako nakakasigurado. Antayin natin. So yung mga kaasang, gabi na, mga kalahating araw na sila magkasama dyan. At ayun, uh, hindi naman talaga sigurado na magpe-pair agad yan. Kaya kailangan nyong i-observe din, no, kung medyo nag-aaway sila o agresibo sila. Eh, wag nyo muna pagsamahin. Pero pag hindi naman sila nagpapansinan, pwede nyo i-try. So tatanggalin ko na yung net.
Yung breeding cage natin na nilagay, tatanggalin ko. Tapos, i-observe ko yan, hindi ko iniiwan. Hindi ko muna iiwan, i-observe ko sila. Tapos naka-ready ako dyan kasi baka mag-away, magkagatan yan. Siyempre, pag nagkagatan yan, may mga ano yan eh, may mga ngipin. May konting ngipin yan, so makakasugat yun talaga. At ayun, dead ma lang yung male kasi natatakot siya sa akin. <laughs> At naka-flash tayo kasi medyo madilim na dito. So yun yung female natin, no? Beast Love. Batch two ata yan. Yan. Tignan muna natin kung mag-aaway. So yun guys, lumayo ako ng konti. Tapos hindi ako nagbukas pa ng ilaw. Kasi minsan, pag nagbubukas ng ilaw, nagpapanik sila at nag- nag-aaway sila. So ino-observe ko muna. Ayun. Makikita mo kakagat-kagat yan. Bali ang ano ko dito, ano ang basihan ko dito pag magpe-pair. Usually, mas maliit talaga yung female. Kasi pag malaki yung female sa male, eh, nagiging matapang yan. Dahil pag ang female flowerhorn eh mangingitlog, talagang grabe ang ano niyan, ang tapang niya, no? Sobrang magiging aggressive yan. So kung maliit sa kanya yung male, o halos kasing laki niya lang yung male, eh talaga namang magiging dominant yan at matatalo niya yung male. Pero pag yung female eh mas maliit ang, alam mo yun, yung malaki yung size na ano nila, na pagkakaiba sa size, eh hindi siya masyado makakapag-angas dun sa lalaki. Kaya kagaya niya, no, ang laki ng male sa kanya. So wala siyang magawa kundi ano na lang, lumayo. So yung mga ilang oras na rin na nakalipas, no, at patulog na ako. So iniwan ko lang sila at yeah, medyo nag-aabulan pa rin pero wala naman ako nakikitang lip lock o yung nagkakagatan. At pag mga ganito, pwede, pwede na sigurong iwan to, no? Lakasan na lang ng loob na hindi siya mabugbog hanggang umaga. So baka kasi mga anak, kasi drop tube na talaga yan. So possible talaga na mangitlog yan. Kaya yun, iiwan natin sila magdamag dyan. Tapos i-update ko kayo kung anong mangyayari sa umaga. So ayan, no, drop tube na drop tube na talaga yung ating female. Sana makaitlog siya dyan na maayos, na hindi gambalain ng male. So yung mga kaasang, isang ano na nakalipas, no, isang maghapon na. Hindi ko siya tinig, ay tinignan ko siya kanina umaga pero hindi ko ano binidyo. So hapon na ulit ngayon at drop tube pa rin yung female at magkasama pa rin sila ng male pero hindi pa rin siya nangingitlog. So tingin ko paired naman na sila, no. May nakita lang akong tig-isang kagat sa kanila. Siguro nagkabanggaan sila dyan at nagkagatan, pero ano lang naman, konting kagat lang naman at konting gasgas lang. So tingin ko pwede ko na itong iwanan dito at pabayaan ko na lang sila dyan kung kailan sila mangingitlog. Kung di man sila mangitlog, pabayaan ko na sila magkasama dyan. At tignan natin kung pwede ba yung ganitong <laughs> setup kasi hindi ko pa rin na-try yon na lagi magkasama yung male at female. So i-update ko na lang kayo.
At ayun mga kaasang, no, may naisip akong gawin ngayong hapon dahil nakita ko tong ating mga betta tank. Andito yung mga betta tank natin, limang piraso na bakante. So naisip ko na ilagay yung mga naging anak ng ating betta dito. Tsaka nitong female na to. Ayan yun eh, kulay dilaw yan dati na blue eh, parang ano eh, mustard. Mustard yung kulay niyan, ngayon naging puti na. Nag, nag, ano, nag-iba yung kulay niya. So may mga naging anak sila dyan, siguro mga limang piraso yan, di ako sure no, kasi hindi ko pa nakikita lahat yan. Yan, may mga puti, may mga pula, halo-halo yung kulay. So balak kong kunin muna to lahat, tas i-ano ko na, ilagay ko na sa tigi-tigisa nilang betta tank para mas mabilis silang lumaki. So ulihin na natin yan. Tapos try natin i-breed ulit yung male. So ayun, dito tayo kukuha. Pagsamahin muna natin sila dito para mas makita nyo. At syempre dito na rin tayo kukuha ng tubig dahil hindi tayo pwedeng kumuha sa gripo ng tubig. At baka biglang tumiwarik yung <laughs> ating mga betta na na-breed. So yung mga kaasang, ulihin na natin, no? May hawak na akong net dito. Ulihin na natin yung mga betta natin. Tapos silipin lang natin, napakita ko lang sa inyo. Kung maalala nyo, naglagay ako dyan ng male at female na betta. Nagtry ako na mag-breed. Tapos ano yun eh, marami ang, marami nag-hatch actually. Ang problema lang niyan, eh, hindi pa talaga siya totally free swim, eh biglang umulan. So yung, yung bubble nest na nandun sa ilalim ng halaman, eh nagulo ng tubig ulan nung pumatak yung ulan. Parang na ano, na bulabog sila. So yun, akala ko nga wala na nakasurvive. Tapos mga ilang linggo nakita ko may lumalangoy ng mga fry. So ito na nga yung mga fry, ang lalaki na. Mga juvie size na yan. So pag hiniwalay natin yung mga yan, mas mabilis yan lalaki. Hindi ko na alam kung ilang weeks o ilang months na yan. Nakakalimutan ko na rin kung kailan ko nga ba ginawa yan, no? So ito yung pinaka-male niya, yung pinaka-tatay. Tapos ayun yung anak niya, limang piraso nga lang yung nakuha natin. So ito may mga nagmumolt pa dito. May mga walang kulay, ewan ko magkakakulay pa yan. At ayun, natural sa ano no, sa mga betta na magmolt. Natural sa genes nila yan na nag-iiba yung kulay nila. So ito dati may mga kulay ito, ngayon naging puti. Ang tawag dyan eh, nakalimutan ko kung ano nga ba ang tawag dyan sa puti, yung pag nawala ng kulay. Kung alam niyo kung anong tawag dyan, uh, comment nyo na lang para may share natin sa mga iba nating kaasang. So lalagay ko isa-isa to, nalagyan ko na ng tubig yung ating mga betta tank. So tigi-tigisa sila dyan, sakto lang naman yan na lima. At hanggang ngayon ay iniisip ko pa rin kung ano yung tawag dun sa kulay puting betta pag walang kulay. Ayun, naalala ko na, selo. Oh, tumalon, buti sumut. So naging selo yung iba. Dati may mga kulay pula pa yan. Ngayon naging selo. Hindi ko alam kung bakit naging ganyan yan. Sa jeans na nila yan. So ayun, lima to. Tapos yung mismong male natin, no, yung pinaka-breeder natin na male, ibabalik ko ulit yan.
Doon sa ating tub. Pinakita ko lang sa inyo yan kaya kinuha ko. So ayan, <laughs> hinagis na lang natin yan dyan. Tapos lagay na rin natin yung female. Ito yung female natin na selo. Ayan. Nandito yan sa halaman ni Missus eh. So ilagay na rin natin to agad dito. Tapos uh, observe natin. <laughs> Hinagis na lang. Observe natin kung magbe-breed ulit sila ng kusa dyan. At dyan nga naglagay ng ano yan, bubble nest so sa halaman na yan. Parang elephant ear. So tingnan natin. Tapos ayun mga kaasang, ito na yung lima. Pakita ko lang sa inyo ng malapitan yung limang fry, ah, limang juby na betta natin. So meron dito uh, bicolor siya. Blue red ang kulay, bicolor ang tawag sa ganyan. Meron naman dito selo, yung walang kulay. Ayan, itim lang yung mata. Tapos puti. Ito naman dati red to eh. Tapos ngayon nag, nagmumult na naman. Baka nagiging selo na ulit. Tapos ito may selo pa dito. Tsaka ito isa mukhang blue yellow. So mustard. Ito yung parang kakulay nung nanay niya eh. Pero yung nanay niya kasi naging selo na rin. So ayun, tingnan natin kung ano, kung anong magiging itsura niyang paglaki. Update ko na lang kayo. Wala akong bebenta dyan. Palakihin lang muna natin yan. Nakakamiss din kasi magpalaki ng mga betta fry. So ayun no, yung ating dalawang isda dyan, bahala na sila dyan kung magbe-breed sila ulit. Yung female natin medyo malaki na rin at mukhang mangingitlog na naman siya. So update ko na lang kayo sa mga mangyayari dito sa ating i-breed na betta. Antabayanan nyo na lang yung aking mga post pati sa Facebook, sa mga di pa nakapollow, Hendrix Backyard T V, dito sa YouTube channel natin. Subscribe na kayo sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. Tapusin na natin ang video na to. Fish out!